Welcome back to my first video. And for this video, wait lang guys. Yan. For this video is like unang vlog ko pa lang to. And ang unang vlog ko is how to put fake tattoo. Like, anim to, pero hiningi nila yung iba. Hiningi nila yung iba. Dapay to. Na. So guys, yun, nahawa na sila. Like, kakadating pa lang yung order ko. Anim pa lang to guys ha. And kanina, kakabukas ko as in. Like, asan yung package niya? Ay, package yung ganyan niya. Ito guys, yan oh. Ito siya guys oh. Ito siya. Ito siya guys oh. Ito siya oh. Ito siya. Like, girl. Ayan, san? Kakabukas ko pa lang nito. Asan na? Oh, like, diba ganyan, ginunting ko nga. Asan yung gunting? Ay! Shoota. Ganyan ko pa lang guys, oh.
Kakita na yung Marso, da katatuan da amin.
Yun nga guys, hindi ko matuloy-tuloy kasi pasok ng pasok yung mga pamilya ko. Sabi, "Punta ka sa labas, puro sila tattoo dahil sa binigay mo." Ganyan, pero tawang-tawa naman <laughs> sila. Like, yung ate ko guys, punong-puno ng tattoo dito. Like, gantong tattoo guys ah. Punong-puno nito. Like, pero pag sila wait. Dadalawa na lang. Like, who cares? Marami pa naman akong pera dito na pambili. Like, gawin na natin guys. Kanina pa ako salita ng salita. Like, go. Don't go so far away. Unang gagawin natin guys is maggugunting tayo ng gusto nyong ilagay sa ano nyo, sa kahit anong gusto nyong ilagay. Eh, sa akin is, gusto ko ilagay is ito. Like, guntingin nyo lang naman. Ay! Basta siguro yun yung hindi matatanggal yung plastic niya, ah. Ay, shoota, wait.
Ako lang, ay, habang ginugunting ko guys, mag-story time muna tayo. Wait lang! Ako lang, ay, shoota, natanggal lahat. Putang ina mo, tarantado. Ito na guys, yung nagunting ko and ilalagay ko sa dibdib ko. Wait lang. Ilalagay siya guys. So, I like, as you can see, meron dito. Like, dito din naman. Ay, kukuha kayo ng damit o something na mabasa. Huy! Ming! Ala! Like, ganyan nyo. Like, dapat mabasa yung as in na part. Bumababa. O, yan na guys. Kita nyo. Ayan. Wait lang. Ito na. Oh.
By the way guys, I am going to start making slime videos, and I think I be starting making slime when my parcel is delivered to me. And please don't forget to subscribe and like my videos. That's all for today, bye.